Ay, hello guys. Ito na po yung mga nakuha natin. Kadami-dami. Marami pa doon. Ayun oh. Ayun oh. Ganda. Gabundok. Kaingay. Dito sa kalsada maingay. Ayan oh. Kakainin natin. Try natin ka. Try natin kainin. Ay, tingnan nyo. Ah, ga. Oh. Ayun. Mm. Ayun oh. Ayan. Parang lansones siya. Ayan niya. Mmm. So yummy. Yung buto nito, mm, buhay pa si nanay. Yan, ano ni nanay ito? Mm, binibilad. Tapos, igiling. Pagiling, gagawing chocolate. Mm, kokwa. Mm. Kokwa. Kokwa, kakao. Kakao ba? Kakao powder. Mm. Mm, una, meron, meron pa akong inan na na dry. Buto lang ito. Buto kailangan dry. Tapos, pag na-dry na siya, um, isasangag mo siya. Matapos daw, nasangag na, siyempre malutong na yon. Eh, eh ano na siya, pwede mo nang ipagiling at pwede ka nang magtimpla ng kakao. Cacao drinks, cacao chocolate. Hmm, dami-dami ang gagawin nila. Mabuhay si nanay, si nanay ang gagawa. Cacao. Try ko gumawa, ay aano ko yung nabilad ko. Papakita ko sa inyo kapag natapos ko na ng giling, timpla. Okay? Bye-bye! Thank you for watching!